Hello po, si Max po ito ha. Kumusta po kayo? Na-miss niyo po ba ako? Andito po pala ako ngayon sa bahay po. Bago lang po kami dumating ni mamay ko dito. Yan, tingnan niyo po yung dalawa kong kapatid oh. Yan. Pagkatapos po namin kumain ng dinner, din kumain din na din sila ng Dentastix. Ay kasama na rin ako pala kumain ng Dentastix. Kasi yun yung aming ginagawa talaga pag after namin kumain sa hapunan eh. Yan. Ito na po sila, naglalaro na po sila. Uy, balik kayo dito. Dito kaya maglaro. Napakakulit po nila kapag andito na po ako sa bahay. Yan. Andun sila sa may kabila naglalaro. Itong si Kaikai talaga yung pinakamakulit sa lahat. Babae po yan si Kaikai ha? Yan si Kuya Marpi po, yan yung mataba na masyadong matakaw. Yan, o, oh, sinira po nila yan yung electric fan. Yan, sinasi, sinanasalisi po yung electric fan. Sinalisi po siya ni Kuya Marpi. Yan o, oh, yan, natanggal po yung takip ng e-fan. Yan. Ewan ko ba, baka ako mamaya papagalitan na rin ako ni mamay ko sa mga kasalanan na ginagawa nila. Yan o. Pagka matanggal pa yung isa dyan, Marpe, patay tayo ni mamay ko. Dalawa na yung matatanggal na takip ng e-fan. Ewan ko sa inyo, hindi na ako mag takbo-takbo. Dito na lang ako kasi nahingal na ako. Yan. Madadamay pa ako sa mga kakulitan ninyo. Tingnan mo, Marpe, natanggal yung takip ng e-fan. Paano na yan mababalik mamaya? O, si Kaikai. O, pagod na rin. Kasi may kasalanan kayo dalawa. Tinanggal niyo yung takip ng e-fan. Ako dito na lang ako, magbehave na lang ako kasi baka pagalitan ako. Pagkasama akong pagalitan ni mama ko kasi natanggal nga yung takip ng e-fan eh. Nasalisi po ni Marpy yung takip ng e-fan. Sa kakatakbo po. Tabatsing-tsing kasi. O, si Kaikai. Alam na niya na may kasalanan silang dalawa ni Kuya Marpy niya. Kaya nagbehave na, oh. Oh, behave na silang dalawa. Kasi natanggal na yung takip ng e-fan. Bahala kayo dyan kay mamay ko paano yun ibalik yung takip ng e-fan. Hmm, dito na si Kaikai. Tumabi pa sa akin, ha? Ha? Tingnan niya, ha? Pagod na pagod na. Para kayong, kung maglalaro kayo, parang wala nang bukas. Masisira yung mga gamit natin dito sa bahay. Bahala kayo dyan, mag-behave na ako. Hanggang dito na lang po yung voice over ko, ha? Kasi, napagod na ako eh. Nahingal na ako eh.